My channel. Andito naman kami sa mga gulayan. Bibili kami ng gulay.
Tinabunan siguro to.
Tawagin mo, May.
Kaya maraming malunggay. Tingnan mo sa bahay niya. Doon ang bahay niya. Ang daming malunggay, oh.
Hmm. Ito yung talbos ng kamote, oh. Oh, kamuting kahoy. Pwede gulayin. Ito yung mga talbos. Ah, papadagdag sa dugo. Ang dami-dami, oh. Hmm. Para sa ano, oh, wala tayo ng sakit-sakit sa katawan. Kumain tayo ng gulay. Ito mga kasamahan ko.
Ay, doon sa kabila wala.
Ayun oh, may hagdanan oh.
Saan? Wala, wala.
Ayun yung lusutan oh, yung bilog na butas. Ano unsa ni na diha dapita?
Hindi, oh. Ganda na pala dito, eh. Dati maraming ano dyan, ah, yung gabi. Oo, dyan. Tinambakan siguro to, raan niya ng mga
Ito yung lugar na ano, Laguna, bandang Southwoods. Ah, ang dami dito ano, mga gulay. Kaya kami nangunguha kami ng gulay dito kasi ano, pag bumibili kami sa palengke, iba yung lasa kaysa fresh na gulay. Tulad nito, mga kamote, oh. Pag ano kasi, pag fresh na gulay, wala talagang ano, walang spray, walang ano, sarap kainin. Kaya dito kami namimili ng gulay sa ano, dito bandang Southwoods, San Pedro, Laguna.
Ang talong kasi, mga talong, mga lugbati, kung ano-ano pa. Ibibilhin na sa ano, bibilhin sa palengke. Di kasi ano, parang iba ang lasa kaya kami namimili talaga kami ng gulay dito. Yan, mga malunggay oh, ang dami oh. Hmm. Tapos ito, mga kamote, dahon ng kamote, pangpadagdag ng dugo. Yan.